Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga mahal ko? Anyway, sino-sino po dito yung mga nanonood lagi sa akin, yung mga laging nagko-comment, sumasama kayo na, sinasama ko naman kayo sa prayer ko, ano? So, i-comment nyo kung anong bansa kayo. Sumama kayo ngayon sa araw ng, kasi mag-i-eclipse, di ba? Bawal kayong lumabas, bawal kayong masinagan ng buwan ng eclipse, okay? So, mag-general cleaning po tayo, okay? Humabol po kayo, pwede pong bukas, okay? Pwedeng pwede po. Unahin po natin ang mga CR, okay? CR po yung uunahin natin. Halimbawa, meron kang dalawang CR, so unahin mo talaga, depende sa kung ikaw nang bahala kung ano yung uunahin mo. Basta CR. Tapos, pangalawa, yung iyong tulugan. Okay? Tulugan. Naiintindihan? CR, tapos tulugan. Tapos, kung may sala kayo, sala. After nun ng sala is kusina. Mag-general cleaning po tayong lahat kasi papasok ang eclipse. Naiintindihan ninyo? Unti-untiin nyo po yan, mga madam ko, mga bossing ko. Kailangan po yan. Ma'am, nasa condo lang po ako nakatira. If ever nasa condo po kayo nakatira, wala pong problema yon. Eh di mas maganda nga, maliit lang po yung lugar ninyo. Unti-untiin nyo po yon. Okay, dalawang rooms lang o isang rooms, napakadali po yung linisin. Bawal po ang alikabok. Okay, may oras pa po kayo. Huwag kayong mag-alala. Meron pa po kayong oras. Ano to? Okay, may oras pa po kayo para linisin yan bago mag-eclipse. Naintindihan? Maglinis po tayo. Okay? Unahin ng CR, kwarto mo, pagkatapos sala, pagkatapos yung kusina mo. Tapos everyday po yon para hindi po kayo mahirapan para kung kasi hahayaan yung madumi ang bahay ninyo. Kasi most sa atin, di ba, yung inilinisan is yung mga nakikita ko, na obserbahan ko yung tao, lababo lang kasi everyday naghuhugas ng plato, nagluluto, tapos yung mga kalan lang, no, mali po yun. Lahat po yan, kung kaya nyo everyday, everyday nyo po yan, okay? Maganda po pagpasok ng eclipse ay malinis po ang inyong mga bahay. Naintindihan? So, naintindihan, huwag po kayong lumabas at ituro yung eclipse. Nasa loob lang po kayo ng bahay. Makibalita lang kayo kung ano ng balita sa eclipse, kung matutuloy ba talaga. Pero, possible po talaga meron yan. Okay? So, Bawal nang lumabas sa, ano bang tawag dito? Kung halimbawa, ginabi kasi nga may work kayo. Halimbawa, call center ka. Ma'am, nung eclipse, ma'am, kailangan kong lumabas. Pwede po kayong magpayong. Pwede po kayong magpayong. Kung may nagtanong po sa inyo, bakit ka nagpapayong? Bakit ka nagpapayong? Wala namang araw, wala namang ulan. No comment ka na lang. Naintindihan? Kung wala naman po payong dyan sa bansa ninyo, sa ibang bansa kasi hindi po sila nagpapayong. Maghanap ka ng isang bagay na pwedeng ipangtakip mo doon sa eclipse or hindi ka pwedeng masinagan ng eclipse at wag na wag kang tumingin. Okay? Bawal niyong tingnan yan. Okay? Naintindihan? Bawal niyo po yan tingnan. So, basta maglinis kayo ha. Kung salamat kung makikinig kayo, para din naman sa inyo yan. Positive chi, welcome po natin para maging unexpected blessings ang matatanggap ninyo. More blessings, unlimited na blessings. At yung mga, kasi sa araw ng eclipse malalakas po yung mga black magic. Okay? So, ano nila yan, yung mga araw nila. Yan yung mga pinakamalakas, yung sabihin na natin. Tumatay yung balahibo ko. Yan. Yan, finally, nakuha na oh. Yan, nagsisitayuan sila, 'di ba? Okay. So, yun lang. So, kailangan nyo mag-ingat ha. Okay? So, wala na ba ako nakalimutan? Ah, i-comment nyo pala. Ma'am, nakapaglinis na po ako ng CR ko. Yan. Para updated tayo. Huwag kayong mag-message sa akin ha. Yung mga alaga ko, pwede po kayong mag-message sa akin. Ma'am, nalinis ko na po yung CR ko. Ma'am, nalinis ko na po yung sala ko. Bukas po kusina, ayon. Pwede po kayong mag-update sa akin, yung mga alaga ko. Pero pag hindi ko po kayo alaga, dito na lang po kayo mag-comment sa akin. Ma'am, taga Paco po ako. Nalinis ko na po yung sala ko. Okay? So, good luck sa inyo, ha? More blessing, unexpected blessing sa inyong lahat, mga mahal ko. Pinagdadasal ko po kayo lahat. Lord, bigyan niyo po ito ng kalakasan at masayang puso itong nanonood ngayon sa akin. Linalapit ko po itong tao na ito na nanonood, nakikinig po sa akin ngayon. Parang awa niyo na po, ako po ay nagsusumamot, nakikiusap po sa inyo. Ikaw po ang pinakamabilis na gumalaw at mas malaki ang pagmamahal sa amin lahat. Lord, kaawaan niyo po itong tao na ito. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang mga puso.
Okay, tingnan natin kung ano yung person na ito. Okay? Kung ano yung kanyang ginagawa. Okay, Ace of Wands. Ace of Wands. Wow. Iniisip ka niya actually. Alam ko yung iba sa inyo parang nagwo-worry kayo na parang dinededma kayo ng person ninyo. More stalking siya sa social media. Okay. Meron siyang pinagsisihan na nasaktan ka niya. Okay. Namimiss niya yung dating kayo. Sana bumalik kayo sa dati. Kung hindi man ito, kung hindi po siya nakakaramdam ng ganon, possible po ikaw ang nakakaramdam na ito at alam niya po na yun ang gusto mong maramdaman or yung nararamdaman mo. Alam niya na gusto mong bumalik kayo sa dati. At nagwo-worry din po siya sa'yo. Nag-alala at namimiss ka po talaga ng tao na ito. Promise, tayong-tayo talaga yung balahibo ko. Dry po yung skin ko, yes. Hindi po kasi ako mahilig mag-lotion. Ewan ko, naiinitan ako. Ganun po talaga, no? So, meron siyang Ace of Wands, oh tama, Four of the Emperor, Magician, Page of Cups, and Six of Cups. And meron po kayong Queen of Pentacles. Wow. Meron siyang parang sinasabi, sana noon ko pa to ginawa, sana noon ko pa tong inayos, sana noon ko pa ito pinagplanuhan. Meron siyang mga ganun na bagay na iniisip, okay? So, I think positive talaga to. Wala kayong dapat ipag-alala, okay? Kung meron siyang third party, I think wala doon yung attention niya sa third party. Or kung third party ka, kung nanonood ka sa akin, wala yung attention niya sa asawa niya. Sa mga third party po dito, kung alam mo lang, nag-aaway po silang dalawa. Okay? Kung third party ka, nanonood ka, nag-aaway sila ng kanyang asawa. Kung ikaw naman ay asawa, nanonood ka, possible meron silang conflict ng kanyang third party. Okay? May pinag-uusapan tungkol sa plano na hindi man lang natutuloy-tuloy. Okay? Kasi itong tao na ito at ayaw kanyang mag-worry, ayaw kanyang mag-alala, kaya middle lang siya. Marunong siya tansya. Okay.
Ang ganda. Ang ganda. King of Cups and King of Pentacles, Nine of Pentacles. Mukhang mas meron siyang regalong ibibigay sa'yo more. Okay? So, meron ako nakikita dito, pinagsisihan niya ang bawat salita na sinasabi niya sa'yo. Maaring namura ka niya, maaring nasaktan ka niya, maaring napagbuhatan ka niya ng kamay, maaring ding dinedma ka niya. Okay? Pero meron siyang reason kung bakit ka na dinededma. Alam niyo naman siguro yun kung ano, kung bakit. So, lawakan po natin ang unawa natin sa person natin. Kasi yung iba talaga may mga dahilan kung bakit ka niya dinededma, especially sa third party involved. Kung third party po kayo, baka ayaw niya lang po talagang mapahamak ka. Okay? Ayaw niya, nagsisafe naman siya. Three of Swords, ayan oh, klarong-klaro po. Three of Swords and Two of Wands. Pinoprotektahan ka niya sa mga possible na mangyari. Okay? Naka-reverse si Ten of Pentacles. Namimiss niya na kung halimbawa long distance kayo, hindi kayo magkasama ng person na yan, namimiss niya yung family. Gustong-gusto niya nang umuwi. Okay? The Star and Page of Wands. Matutuloy naman to kung ano yung plano niya ito. Mukhang may lakad siyang gagawin. Maaari mag-dinner date kayo, magta-travel. Meron akong travel nakikita, matutuloy po yan. Okay? Matutuloy at matutuloy po yan mga madam ko, mga bossing ko. So, wag po kayong mag-alala. So, baka meron din pong magsusorry sa inyo, nakikita ko. And kasi King of Pentacles at saka sinundan ni, ano ni Nine of Pentacles. Ayan oh. Someone na magsusorry sa inyo. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energy ng mga taong nawala sa inyo. Kaibigan, pinsan, kamag-anak, any kind. Okay? Kamusta na sila? Ano kayang gusto nilang sabihin sa inyo? Yung mga nawala na sa inyo or asawa, exes, sino-sino tong mga mahal nyo sa buhay. Kamusta na po kayo dyan sa kabilang mundo? Okay? Wow, ang ganda naman. Oh, ayan, tingnan mo. Mukhang meron kang na-achieve na sa kanya, ano. Meron kang na-achieve na parang tumutulong itong tao na ito, kung sino man ito. At dama niya yung pagmamahal mo. Masaya po siya doon. Yan, masaya siya at I think meron siya mga kasama. Meron kayong mga, halimbawa, namatay yung nanay mo tapos may mga kapatid din siyang namatay. So, magkasama sila. Okay? Sama-sama po sila. And yet, hindi naman po lahat talaga masaya. Nalulungkot sila. Siyempre, hindi na kayo kasama. Okay? Normal po yun sa mga spirit na lumakad na. Nalulungkot sila. Okay?
Pero masaya sila na masaya kayo. Ganun po yun. Siyempre, kahit naman sino po, hindi po tayo masaya kapag nawala na tayo, di ba? Oops. Teka lang. So, tingnan natin kung ano yung energies nyo ngayon. Kamusta kayo? Kamusta yung mga bossing natin? Mga madam natin dyan. Available po yung money oil natin, mga spray natin, okay? Maglinis po kayo, inuulit ko ha, importante po yan bago mag-eclipse. Maglinis po kayo. Araw-arawin ninyo po para hindi po kayo mahirapan. Pagkatapos nyo ng trabaho, mag-general cleaning po kayo pa konti-konti. Itapon ang dapat itapon. Anyway, tip ko lang po sa inyo. Hindi po nakakabuti ang maraming gamit. Sobra. Akala ninyo nakakatuwa yung nagko-collect ka ng perfume, sobrang dami, hindi mo nagagamit. I-donate mo na, ibigay mo na. Hindi po pwede yun. Okay? Nakaka-create lang po siya ng negative sa inyo. Okay? So, doon din sa mga CR, punong-puno kayo ng mga kagamitan, ng mga galon-galon na wala namang kwenta, itapon nyo na po. Okay? Lahat po yan ng each ng lugar natin sa bahay, kahit condo pa yan, nakakonect po yan lahat yung positive chi dyan sa ating pamamahay. Okay? So please, makinig po kayo. Linisin nyo po yung bahay ninyo. Meron pa po kayong araw, oras. Simulan nyo na ngayon, kahit konti-konti. Yung pintuan ninyo lahat, as in. Kung kaya nyo magbayad sa tao para meron maglinis sa inyo, pwedeng-pwede. Mas better po yun para hindi kayo mahirapan. Okay? Okay. So, meron kang overall energy wish fulfillment para sa akin. Ikaw ay, wow! May nakikita akong parang give and take dito. I think meron kang ibibigay sa person mo or nakikita ko meron din siyang binibigay sa'yo, something. Give and take yung energy nyo ngayon, ano? Nagkakaunawaan kung wala pong give and take, possible na uunawaan mo siya, nauunawaan ka rin niya, okay? Malawak na pang-uunawa, alam ko po meron kang pangarap na lumabas, mag-abroad or something, may gagawin. Matutuloy po yan kung ano man yan. Hangarin na posisyon. Okay, Six of Wands. Ang galing naman. Naka-reverse lang si King of Wands, King of Cups, sorry. Medyo malungkot ka lang pagdating sa ano. Siyempre, namimiss mo yung someone. Okay? Namimiss mo. Alam ko naman kung bakit ka nandito sa tarot channel or ano. Mahilig ka manood-nood ng mga ano, di ba? Kasi naghanap ka ng true guidance or any kind na advice. Okay? So, dahan-dahan din kung sino man ang inaalala mo. Alam kong meron kang inaalala, dahan-dahan lang daw. Okay? Huwag masyado.
So please, general cleaning ha. Sayang naman. Wow, Wheel of Fortune. O, diba? Makinig lang kayo. Kung maglinis talaga kayo ng bahay ninyo, meron yung positive outcome. O, Wheel of Fortune and Seven of Wands. Okay. May magbabago. New blessing is coming. Masya Allah, may magbabalikan. O, diba? Darating ang panahon na hindi ka na daw magkakaproblema tungkol sa pinansyal at pag-ibig. Masya Allah. Makukuha mo raw lahat ng gusto mo. Halimbawa, single ka ngayon. Darating ang panahon, makikilala mo yung right one or yung right person ba ang tawag doon, yung tamang lalaki para sa'yo or tamang babae para sa'yo kung lalaki ka nanonood ka sa akin, okay? Yung pangarap mo na ilang amount man yan, yung pangarap mo, halimbawa lupa, pera, bangko, any kind. Okay? Step by step mangyayari daw yan at gawin mo lang yung mga dapat mong gawin. Huwag kayong tatamarin ha, kasi ito yung kahinaan ninyo. Kapag halimbawa pagod na kayo, meron kayong iniisip na negative, yun, dito kayo mabablock. Dito kayo, ano man tawag dito? Ito yung haharang ng swerte ninyo. Okay, King of Wands. Huwag niyong hayaan maharang yung mga swerte ninyo, mga mahal ko. Okay? Please, maging ano, King of Swords and Ten of Pentacles. Wow! May isang taong lalaki man o babae man ito na makakatulong sa'yo. Okay. Pwede rin makikilala, pwede rin nakilala mo na ito, at magiging maraming positive outcome ang mangyayari sa'yo. Okay? So, expected mo lang magiging okay at masayang pamilya ito, mga madam ko, mga bossing. Okay? Magiging masaya naman po ito. Ten of Cups, Ten of Pentacles ang unang huli niyong cards. Wow! May mga anak kayong yayaman. Possible, okay? Anyway, kamustahin nyo po yung mga kamag-anak ninyo sa abroad, yung mga nakakaawa naman, yung mga tumutulong sa inyo, nagpapaaral sa inyo, kamustahin nyo naman po. Okay, kamusta naman po yung mga single dito, yung mga may edad? Pwede naman yung mga single kanina, ito lumabas na meron ka makikilala. So, yung kamusta naman yung mga walang love life, na may edad na, kamusta na sila? The Sun, okay. Medyo nalulungkot ka lang kasi feeling mo na pag-isahan ka or nag-iisa ka.
Actually, you're so blessed din, ano? The Sun and Four of Swords. Ito lang yung parang nalulungkot ka. Siguro long distance relationship kayo ng person mo, ano? Kaya gusto mo siyang makasama. Maybe next year, pwede makakasama mo ito kung long distance po ito. Pero kung hindi man po ay darating naman yung panahon na magkasama kayo or magkikita po kayo, matutuloy po yan. Mukhang may blessing, ano? May paparating. Mashallah, anong month ngayon? April. Pwede, pwede. 2 months before and 3 or 3 months, may unexpected blessing po kayong papasok na blessings. Okay? Sa mga may edad na ito. Okay? So, ingat-ingat lang po sa mga kaibigan ninyo, ha? Kasi baka po meron kayong kamag-anak, kahit sino po ito, baka maloko po kayo. Ingat-ingat lang po. Or halimbawa, yung parang, alam ko sobrang bait mo, halimbawa na magte-text sa'yo, birthday ng inaanak mo, kailangan ko ng ganito, baka pwedeng pautang, ganon. Tapos, kung halimbawa man matulungin kayo dati, pwede na yon. Sobra-sobra na yung natulong ninyo. Enough naman, hindi po lagi na forever kayong tumutulong, okay? Para sa mga may edad na mag-ipon po kayo talaga, sarili nyo na ngayon. Mga kabataan ninyo, for sure, marami na kayong natulungan, okay? So, halimbawa, may 10,000 kayo, magbigay na lang kayo 500. Malaking tulong na rin yun sa kanila. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Yung general cleaning kayo ha, start ninyo. Aantayin ko yung mga magko-comment na nagawa ko na po ma'am yung CR. Yan. Yung bahay ko po, nagawa ko na ma'am. Okay? Ayan. So, tingnan po natin. Ma'am, marami, wait lang. Saan na yung message sa akin? Hi ma'am, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat din ng naitulong mo rin sa akin. Matagal ko na pong pangarap na nanonood po ako sa inyo. One day maka-message din po ako sa iyo na okay na okay po ako. Ma'am, kahit nasa third party po ako, ma'am, kahit ganito po yung sitwasyon namin, may pagbabago po sa aking person. Maraming salamat, ma'am. At nagbibigay na po siya ng sustento sa kanyang mga anak. Maraming salamat, ma'am.
Oh, hulog po talaga kayo ng langit sa amin, ma'am. Hindi ko po akalain na kayo lang po talaga ang makakatulong sa akin. Habang nagme-message po ako, ma'am, grabe po yung iyak ko. Maraming salamat, ma'am, and hopefully, ma'am, makita kita in person. Okay. Actually, marami siyang message pero iniksian ko na lang. Okay? So, ingat po kayo. Ito po ang aking Facebook account. Meron po akong dalawang account pero hindi ko po yung ginagamit. Okay? Miley Tarot po. Wait, blurred. Yan. Huwag po kayong mag-message dito. Wala rin pong tatawag. Ito po ang aking Facebook account. Naintindihan? February 4, 970 po ang kanyang react. Ito po ang kanyang cover. June 4, in-upload 510. So, imposible pong maliligaw kayo ng Facebook. Ito po ang aking Facebook account. Okay, nakita nyo na yung profile. Yan po yung hahanapin ninyo na mayroon like or react 970. Okay? Sige po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Mag-comment kayo kung nalinis nyo na yung ano nyo ha. Bago po mag-eclipse yan. Bye-bye.